Wow, bango. Asin. Wow. Ang bango. Maasim-asim. Okay na kaya ito? Grabe, first time kasi natin magluto ng buro.
Yes. Ano kayang lasa nito?
Anong lasa niya? Sabi nila masarap daw yung pag-partner mo ng ito, tuyo. Tuyo na ano. Ang tawag dito, may sapsap.
Sapsap.
Okay na yan. Okay, so ito na yung buro, guys. Tikman natin siya. Then, pinartneran lang natin ng ano, sapsap. Yan muna. So, yun guys. So, ito yung buro ng Pampanga. Ayan. Tapos na natin siya naluto. And pinartneran lang natin siya ng sapsap. Tapos sinangag. And of course, syempre, pag umaga, hindi mawawala yung kape. Ayan. <laughs> Yung mga hipon-hipon pa. Tikman muna natin siya ng buro lang. Ang sarap. Maasim-asim na merong konting tapang dahil dun sa luya. Ang sarap ah. Sarap pala na ito. Parang siyang ano, kimchi. Try natin with ano, sapsap na ano. Tawag dito, tuyo. Ito yung ano eh. Ito yung pang samgyup ng mga Kapampangan. Ang alam ko ah, sabi nila, ito yung ano, ito yung kimchi ng mga Kapampangan. Sarap. Sinangag. <laughs> Ang sarap. Yun oh, nagmamantika pa. Oh, sarap. Yun. Buro, guys. Buro with ano, sapsap. Ang sarap. Nagmamantika.